Tingnan mo, nagbakilid man. Ilapit man yan.
Oh, pag man nabakili, lapit mo dyan.
Nagbakilid. <laughs>
Oh, <laughs> hindi pwede. Hoy, <laughs> ako na naman. Ganyan din man yan. Ganyan yan. Uy.
Hindi man yan magsilbi! Ano na? Ako ba? <laughs> Ako, may pustahan kayo?
Wala.
Oh, wala kang pustahan.
Oh.
Ako, ibalik, ibalik.
Ibalik.
Diyos, hindi magsilbi. Oh, 1,000.
1,000. Sige, 1,000.
Sa akin to. Lagay mo.
O, ilagay mo muna dyan.
Para hindi magdiskwedyo dong. Ganyan yan dong.
Oh, ganyan.
Sige.
Yun. Oh.
Pwede na. Pwede na.
Ikaw na.
Oh, teka lang.
O, ba't kailangan gamitan ng ganyan?
Gamitan yan dong kay hindi man magkita.
Hindi nga makita.
Paano man ano, gamitan man yan.
Hindi nga magkita, ba't gamitan mo ng ganyan?
Oh, wait lang sa, saglit lang.
Oh. Oh, ba't mo galawin yan?
Para magkano, magtunaw man.
Nandyan yan eh. Hindi. Oh, hindi yan pwede.
Para nga, kaya nga naggamit dyan.
Oh. Oy, malapit na yan eh.
<laughs> Oh, yun nga! Ako na! <laughs>
Oh, naloko na.
Maghiraman, ibalik man yan.
Yeah. Nandyan mo yung Jesus. Oh, yan.
Hindi ka na.
<laughs> Hindi na ba? Yan man ang Jesus mo, hindi man napasok. Oh, ako na. Purya madamay lahat.
Mali yun. Mali.
Oh, mali. Oh, pumasok man.
Mali yun. Hindi mo nagtama ng uno.
Hindi nga nagtama yung uno, pero natama man yan.
Hindi mo nagtama.
Tumakbo man.
Sa akin na to, kaya hindi mo nagtama.
Ba't sa'yo? Oh, ba't gamitan pa ng ganyan?
May 15 dong.
May 15 nga.
May 15.
Nakaharang nga yung 15.
Yun nga. Mag-eskwala man yan.
Mag-eskwala. Oh, nilipat na naman. Oh.
<laughs> Pwede na yan.
Hindi. <laughs> Magnalo man ako.
Para kang kampinter.
Perter.
Eh, linagyan mo yan eh. Oh, ay lumipad man.
Ikaw. Pwede na yun dong.
Ay, hindi pwede. Lumipad.
Pwede na yun kay mag-ano man.
Hindi pwede. Lumipad man. Ako na.
Pwede na yun kay nag-shoot man.
Lumipad. Lumipad yung pagtira mo. Lumipad. Ako na.
Ikaw.
Mapasok ko man yan. Yun. Uy! Pinarangan mo, ipapasok na sana yun.
Kahit ininarangan dong, nagbundol dong.
Nagbundol.
Nagbundol. Ha? Oo. Mali man yun, so ibalik yan dyan. Ha?
Anong mali? Nandyan na yun.
Mali nga! Nagbundol man!
Eh, paano nga nagmali? Nabundol nga yan.
Ano mo man? Hindi man mag-shoot dyan, maghanap ako ibang butas.
Uy! Ang layo naman dyan dito na.
Kapag hindi magpasok dyan, maghanap ka, pwede ba yan?
Oh.
Maghanap ka na ibang butas.
Pwede ba yun? Oh, sige.
Buang.
Pag hindi mo napasok, ilipat ko dyan, ha? Oh. Naggamit. Oh!
Hindi mag-shoot, oy. Parang ano to?
Naggamit ka na naman ng... Ano yan?
Baka nag-ana-ana dong, nagganyan-ganyan yung ano, billiard dong.
Nagana-ana.
Tingnan mo, nagbakilid man. Ilapit ba niya? Eh, nagbakilid.
Oh, pag manabakili, lapit mo dyan.
Ilapit yan kay nagbakilid man. Teka lang. Saglit lang. <laughs> Magnalo. Basta mag-shoot yung uno, manalo na ako ha.
Oh, basta mag-shoot ang uno.
Wala na yan. Hayaan mo na yan dyan.
Oh, hayaan mo uno pa lang yung na-shoot mo.
<laughs> Manalo.
Oh, <laughs> hindi pwede. Na napasok dalawa. Oy, dalawa yung napasok.
Pwede ba yan? Pinapasok man.
Pati yung ano. Nagtira ka eh, na hindi pwede yan.
Oy!
Nang pasok man.
Sige, ikaw.
Sabi mo pwede ilipat-lipat. Lipat yan.
Gamitan ko yan ng magic dong.
Gamit ang magic. Ayun. Uy.
<laughs> Napasok ako eh.
Napasok ng dalawa.
Ako? <laughs> Magnalo ba?
Hindi man yan pwede sa mukha. Pwede dito man yan.
Huwag kang maghilabot mong kasako.
Eh, ganyan man yan, oh. Dito sa kamay ba?
Tagal-tagal man ito nagpasok eh.
Oh. Hindi man yan tigal, hindi yun. Tigal.
Yan nga, pakinig ka!
Oh.
Ah, kaganda ng chicks, oy.
Huh? Nasaan?
Oh, <laughs> nagpasok yun. Manalo ako.
Oh, bakit napasok?
Ito na, nandito.
Hindi man yun nag-iingay.
Nagpasok daw.
Hindi nga nag-iingay.
Nagtira. Hindi na ganyan, ilagay mo ulo mo, kaya akong tirahin ko. Buwang ka? Nagtira nga yung tao.
Nagtira, nagtingin pa ako doon.
Nagpasok yan!
Paano nagpasok doon?
Nagpasok dong.
Nagpasok, nandito yung tira mo, ba't nandyan nagpasok?
Tanga ka? Hindi. Number 2.
Number 2. Number 2 yung tira mo eh.
<laughs> Ay, panalo man ako dong kay ang dami ko man nakuan oy.
Uy, hindi, hindi.
Oh, ang dami ko nang nasuot.